So kini nga video mga amigo, akong gi-share lang diay ninyo no, kung unsa ka advantage nga duna tay balon nga mga spare parts, labi na sa mga multicab. Common nga issue ani, mutirik gyud ning fuel pump, labi na kung baratuhon ang ato nga mapalit, dili gyud ni siya mo dunar og dugay. Pero kani nga fuel pump namo ron, taod-taod na pud namong gamit ani. So kani siya akong gitestingan, mao to ang among igililis. So kana siya mao na ang karaan, mga 2 years or 3 years na ba po ni namong gamit ani. Ana siya sa Mitsubishi ni siya nga fuel pump amo ang giilis. So ang naka-advantage diay kung duna tay balon nga mga spare parts kay bisan kung moabriya ta sa dalanon, mo palyar sila, natay ikailis ra dayon. Pero kung maka-budget lang no, mo palit gyud mga ganang tagbalon. So kani sayon ra man pod ang pag-ilis aning fuel pump, duha ra man pod ni ka wire o intake ra og kanang sa gawas niya no, supply paingon sa carb nga hose, duha ra man ang i-connect ani, tapos duha ra ka bolt pod ang nagpugong ani. So kani dire ako ani nga gi push forward no, papaspasan ra diri. Walay klaro ni among video kay wa gud mi nakakita ani. Gi-video namo ni naka-on ang flash para mura rag nag flashlight. So makita dira no, gipalutan nako ang duha ka wire. So mao lang nang ato ang gitaping. So balik nakakolor-kolor ang puna aron di magkabaylo inig sumpay. Di gyud mi expert aning trabaho ah. Pero at least makamao-kamao la gamay no. Naa nay sulod ang filter. Ayun na.